Yan po ang total length ng project natin.
At sir, itong yung proyektong pong to eh, na umabot po siya ng 2.34 bilyong piso po.
Yes po, ma'am. 2.54 billion. Kapag complete na yung project, ma'am.
And it's two lanes po siya eh, no?
Two lanes po, ma'am. So, bali, ganito yon. Yung first ano natin, yung original contract kasi nito, ma'am, is according, this is doon sa bid ng contractor natin, is siya yung winning bidder. Siyempre, nagkaroon siya ng ano siya, medyo mababa yung ano niya. So, amounting to 2.028 billion ang contract cost niya, yung original contract cost.
Sir, yung gumawa po nito ng Camalaniugan Bridge po is a joint venture po between Agafer Construction and Hunan Road and Bridge.
Kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr.
Kilala ang lalawigan ng Cagayan bilang rice and corn granary sa Northern Luzon. Kaya naman ganoon na lang kahalaga ang pagkakaroon ng mga infrastruktura gaya ng tulay para maitawid ang mga produktong pang-agrikultura at pabilisin ang transportasyon mula sa mga karatig bayan nito na at isa na nga dito ang bagong tayong tulay, ang Camalaniugan Bridge. Magandang umaga, Bagong Pilipinas. Ako si Katrina Abad. Live po ninyo kaming napapanood sa Facebook and YouTube pages ng Radio Television Malacanang at Presidential Communications Office. At ngayon nga po dumating na ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bayan ng Camalaniugan kasama si Department of Public Works and Highways Secretary Vivencio Vince Dizon at Cagayan Provincial Governor Edgar Aglipay para isagawa ang pag-inspeksyon sa Camalaniugan Bridge. Inaasahang magtatapos sa Enero ng susunod ng taon itong Camalaniugan Bridge. Sila po ay sinasalubong nila DPWH Regional Director Matias Malenab at ilang local officials na pinangungunahan ni Camalaniugan Municipal Mayor Isidro Cabado at Aparri Municipal Mayor Dominador Dayag. Bago nga po tumungo ang Pangulo sa Camalaniugan Bridge, kanyang pinasinayanan ang inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam sa bayan ng Claveria, Cagayan. At para nga po bigyan tayo ng mas malalim na kaalaman, makakasama natin si DPWH Project Engineer Elmer Escobar. Good morning, sir.
Yes, ma'am. Good morning, Ma'am Kat.
Sir, could you give us a brief info, sir, itong proyektong po ito, itong Camalaniugan Bridge? Bakit po dito na isipan gawin po itong bridge na to?
Bali, actually, based on the feasibility study po, ma'am, ito po ay napili dito sa Camalaniugan, tawag nila is Aparri West Camalaniugan. Kasi po, ito po yung pinakamadaling access po sa mga Mga kababayan natin from the Aparri West. So marami po tayong mga residente dyan. Pagka umikot pa sila sa Magapit Bridge, so they took more than 1 hour po na makarating dito sa Camalaniugan, Municipality of Camalaniugan.
Kasi sir, ito po yung pinaka northernmost na bridge po na meron tayo ngayon.
So yes. Oo. Yes, according to the study, ito na po yung location is the best na location from them to travel the short distance na po na hanggang from 1 hour to 20 minutes na lang po.
Sir, ito sir, bridge po ito, meron po itong haba ng 1,580 meters long po.
Yes, ma'am. Oo.
Ano po yung mga salient features po nitong daan na po ito?
Bali, actually itong 1.58 meters, dito po ay na-design po natin kung bakit na masabi na iconic structure ito. Based on the study, kasi this is a symmetrical structure of a cable, they call it cable stayed. Cable stayed talaga ito na symmetrical with a total of 480 meters. 480 meters, if I'm not mistaken. So this one is yung dalawang span, ito is symmetrical eh. Dalawang span po ito, ma'am, na yung dalawang span is, in each span po ito is 157.5 meters po. Dalawa yan. So, yung another, ano, kasi four spans talaga actually ito, ma'am, yung cable stayed natin. Yung dalawa naman is span sa bandang dulo is around 82.5 meters. So, bali, that with a total of 480 meters siya.
Oo.
So, itong meron tayong mga approaches sa dun banda sa approach A, side of Aparri West, meron po tayong 18 spans at 55.5 meters po yan, ma'am. Yung span ng bawat span of 18 spans. So bali dito sa second approach naman mo, Camalaniugan side, meron tayong two spans. The same din, symmetrical yan ang sabi ko, so 55.5 meters din siya. So to make a total of the total length of the bridge of around 1.4, 1.58 kilometers, 1.58 kilometers. And then after that, yung sa bridge nito, meron po tayong mga Approach ulit dito to meet yung dalawang section nito from Aparri West to Camalaniugan Bridge, Camalaniugan, Municipality of Camalaniugan. Bali, ang total length ng project po natin is around 2.16 kilometers lahat. Yan po ang total length ng project natin.
At sir, itong yung proyektong pong to eh, na umabot po siya ng 2.34 bilyong piso po.
Yes po ma'am, 2.54 billion. Kapag complete na yung project, ma'am.
And it's two lanes po siya eh, no?
Two lanes po, ma'am. So, bali, ganito yon. Yung first ano natin, yung original contract kasi nito, ma'am, is according, this is doon sa bid ng contractor natin is siya yung winning bidder. Siyempre, nagkaroon siya ng ano siya, medyo mababa yung ano niya. So, amounting to 2.028 billion ang contract cost niya, yung original contract cost.
Sir, yung gumawa po nito ng Camalaniugan Bridge po is a joint venture po between Agafer Construction and Hunan Road and Bridge. Yung Agafer is a local construction company dito po sa Pilipinas and yung Hunan Road Bridge eh, is a Chinese-based company po.
Yes, ma'am. Oh.
Oo.
Sila po yung contractor natin dito kasi talaga kailangan din po yung pagka may nanalo na foreign, so dapat kailangan na merong siyang ka-JV dito na Philippine ano Filipino po yung ano niya para ma-qualify yung kontrata niya.
Sir, could you tell us, sir, kung ano po ba itong design and build scheme na to?
Yung design and build scheme, ma'am, actually yan ang tawag nila sa status of construction ng isang proyekto. Bali, kung sabi na design and build, yun ang kailangan sila po yung magbigay ng final design, engineering, detailed engineering design na sabi. So sila ang nagde-design dun.
Sir, kasi,
Pero prior sa bidding, ang conceptual concept po ng project nito galing muna dito sa atin sa Philippines.
oo, kasi yung pangangailangan kasi natin yung.
Yes. So for the bidding purposes lang yan. Pagkatapos kung sino na yung winning bidder, bali yun, ma'am. Kaya tawag na design and build. They're the one to submit the final detailed engineering design for this project.
Tapos sir, ito kasi, bakit ito pala sir yung naging napiling design? It's a cable-stayed bridge. And I think it's the only cable-stayed bridge dito po sa rehiyon po, no?
Yes, ma'am. Oh, makita mo, no? Napakaganda, ma'am, ano? At saka ito yung pinakamalaki na bridge natin dito sa Region 2. So Actually, napili nila bakit iconic ito, ma'am. Yung sabi ko kanina, kung bakit yan ang napili, kasi ito po is dinadaanan kasi ng ano ito, ma'am, ng mga barko.
Maritime transportation.
Maritime transportation. So, yun po ang purpose na nasabi ko na yung dalawang span dyan is 157.5 meters each. So dalawang span yan para kasya at saka mataas yung ano niya, ma'am, eh, from the kung base natin base sa maximum flood level kasi siya hanggang dun sa girder is around 14 meters.
Mataas nga.
Kaya kasya yung kaya yun ang design niya, ma'am, na napili na bakit siya naging ganito yung structure natin na cable stayed.
Kasi sir, base rin sir sa ano, eh, ginawa po itong inauguration nito, ay hindi, yung groundbreaking ceremony that was in 2021 and it was supposed to be completed noong 2024. Bakit sir nagkaroon tayo ng delay?
Bali ganun, ma'am, yung ano na, ang ano na kasi ito. Actually, yung nung una yung bidding niya kasi yun yung basehan kasi medyo may pagka ano yung bidding nung una. So yung 2021 kasi nagkaroon tayo ng pandemic kasi dun, ma'am. So medyo delayed na yung implementation. So nagkaroon tayo ng variation order dahil sa yung problema for mobilization ng contractor, eh galing pa kasi China yan, ma'am. So meron tayong medyo controlled yung entry ng mga technical workers nila here in the Philippines.
And sir, ngayon sir, parang may kailangan pa pong additional na pondo po na kakailanganin para completely matapos po itong bridge na to.
Yes, ma'am. Oo.
Magkano po ba yung aabutin?
Bali, actually, yung program na namin to complete the project is around 260.2 million po, ma'am. Yung kailangan to complete the whole structure na pa ready to open actually. So meron tayong first ocular visit si President Bongbong Marcos na talaga ano na pa siya, medyo talaga open na po siya. So still we need for kasi ongoing pa rin yung project natin.
Yun na lang sir. Sir, yung sa pondo pong yun na sabi niyo po, yun nabanggit niyo na 2.6 million po, tama?
260.2 million.
260.2 million, sir. Ano po yung mga components po na included po dito? I think yung gravel yata po, no?
Yes, ma'am, kasi meron pa tayong nakikita po natin dito, sabi ko kanina, na kailangan po yung waterproofing po nitong roadway natin. And at saka ano yan, malagyan ng asphalt overlay pa. So ganun, so meron pa tayong improvement sa baba and then itong advance na yung approach natin sa PCCP. Yan po ang dapat natin bayaran pa. And then meron an other major activities po, ma'am, meron tayong advanced accomplishment dyan na hindi pa nabayaran. So kailangan to pay the contractor or to finish the project, around 260.2 million pa ang kailangan to cover yung the whole stretch ng project na.
Sir, ano po ba yung target nito once makumpleto po yung mga components na kailangan ilagay pa dito?
Actually, ma'am, is depende sa funding kasi eh, kaya nag-ano tayo ng release ng fund nito. Matapos ito before end of December siguro, mga November, tapos na ito, ma'am eh. Sana eh.
Kung mapabilis, sir, yung
Mapabilis yung release ng pondo, ma'am.
Pero as of today, sir, ang target natin is January of next year.
No more, ma'am, hindi na natin ano yan, basta meron yung may pondo na siya.
May pondo. Sir, in terms of structural soundness po nito, kasi alam mo po natin na lately po, ang dami pong pagyayanig <laughs> na nangyayari. So how assured tayo, sir, na ito eh structurally sound itong bridge pong to?
Itong bridge lang, ma'am.
Oo, yes po.
So, if you consider ang ano nito, ma'am, is maganda po ang design ng ano nito. This was reviewed from here in the DPWH, and of course the one who made the final design engineering, what we call the DED. This is detailed engineering design, I should say. Galing po ito sa Runan Construction po, ma'am. So meron silang consultant na nag ano diyan. So sinubmit nila sa amin. So from that, we found out na talaga pinalaki po nila yung ano niya, yung what we call the design na ginamit from 0.4G to 0.51G. I mean, ang ano ko dito is bakit yung pinalakas po natin yung ano nito kasi malapit po tayo sa ano eh sa yes, sa fault line dito sa Claveria, mga Sanchez Mira, down to Ilocos.
So mas stable to, sir.
Yes, ma'am. So in-anticipate na natin yung or ano yan, yung may mangyari na ganun. So ang standard na po na ginamit is 0.51G. Siya yung tawag na PGA, yung peak ground acceleration po para sa earthquake natin, sa pag-shake ng ground. So yan po, kaya nagiging meron pa tayong kulang na kailangan po na 260.2 million to finish this project.
So kasama po yun doon.
Yes, ma'am. Nagkaroon tayo ng variation order ng plan dyan. So, kasi yung una, yung from 0.40 G lang sa PG is talaga yun na ang na sinubmit ng ano, na talaga na pag pinag-aralan nila yun, they evaluate it na talaga kulang po, medyo mahina siya. Kaya pinalakas yung strength po ng bridge nito, sir.
In terms of, sir, sa weight capacity po ng bridge nito, mga ilan po yun?
Ayun, <clears throat> okay na yung sa weight capacity. According sa ano, hindi naman ako kasi designer, ma'am. Yung ano natin is around 45 tons. Talaga kaya. Pero pagka mag-exceed yan, kaya pa, ma'am. Kaya yung ano.
Kasi nakikita natin yung cable ba natin dito, ma'am, yung state cable, ma'am. Very strong talaga yan. Tested yung cable na isang balot lang na around yung isang ano lang na nabalot yan, may 37 pieces, may 31 pieces, meron yung hanggang 27 pieces. So nakita natin yung structure, ma'am, na meron yung cable na pito sa bawat pier po natin sa tower. So yun, masyadong malakas po yan, ma'am, na kineri carry itong the whole structure ng isang span of 157.5 meters. Ay, ganun yung kalakas, ma'am.
Sir, saka ito kasi, sir, bridge na to eh, magsisilbi siyang alternate route dun sa Magapit Bridge na medyo luma na rin, sir, kasi I think that was way back 1980s pa ata na-construct po yun.
Ah, okay, ma'am, buti nasabi mo yan. Kasi ito yung purpose na namin ngayon na to facilitate talaga itong completion ng project, ma'am. Para ito, ma'am, yung sa Magapit Bridge, meron tayong actually by 2025, ma'am, is for major rehab na po yung ano, yung Magapit Bridge na kasi more than 50 years old na rin ito, ma'am. So, kailangan talaga, ma'am, para gagamitin ito yung Camalaniugan Bridge for an alternate road na lang po para may close muna yan for major repair. May close yung Magapit Bridge, ma'am, yung hanging bridge natin.
Sir, sir, dito sa Camalaniugan Bridge, ano pa po ba yung mga proyekto po, infrastructure projects ang sinusulong po ng DPWH?
So, ma'am, yung ano na is actually meron pa na marami po tayong projects dito sa Cagayan. So, to consider naman dito, na nasabi ko yung Magapit Bridge, meron pa yung sa Alcala, meron sa Amulung, meron pa sa Itawis Bridge, meron pa tayong Pinacanauan Bridge.
Sa ngalan ng pamunuan ng lalawigan ng Cagayan sa pangunguna ni Governor Edgar Batalla Aglipay, ang ating mga 29 na mayors ng lalawigan ng Cagayan, board members at iba pang mga
Yun po, ma'am, ang mga major projects natin na gagawin sa Cagayan po, ma'am.
Sir, update naman, sir, dun sa Pigatan Bridge, sir, saka sa Cabagan Santa Maria Bridge, yung gumuho, sir, na bridge.
opisyales ng Cagayan, lubos po kaming nagpapasalamat, mahal na Pangulo, kagalang-galang Ferdinand
Ano na po
Ay, yes, ma'am.
R.
bang update natin doon?
Marcos Jr.
So, sa par yung sa
sa inyo pong pagdalaw.
Cabagan Santa Maria Bridge po, ma'am, is hindi po na natin masyadong maano yan, ma'am, kasi under process pa rin yung mga documents nila. So, at least na-submit na lahat yan. So, meron pa tayong ano doon. So, hindi ko masagot yung ano natin dyan, ma'am. <laughs> Pero dito sa Pigatan, ma'am, is actually meron na po tayong ano, ma'am, ongoing na po yung paggawa ng detour road po natin.
At saka, sir,
Advance na po yung ano natin para makomplete natin hanggang 60 calendar days po, ma'am.
yung Pigatan Bridge, sir.
Pigatan ba? Yes, ma'am. And then open for traffic na.
Sabi nga po sir ni RD kanina, eh, naatanggal na daw po yung mga truck doon.
Yes ma'am, natanggal na lahat yung mga truck na standby doon sa damage na bridge natin sa Piggatan Bridge. Natanggal na, clear na siya.
And susunod yata po nun, magkakaroon ng detour bridge sa tabi nun?
Yes ma'am, sa kasalukuyan, gagawin po natin yung detour bridge for 60 calendar days lang po yan.
60 calendar days.
Ayan. Yan ang promise namin kay Secretary Vince Dizon at saka kay Presidente.
Sir, nabanggit niyo sir si Secretary Vince, ano po ba yung mga directives niya po sa DPWH po dito?
Stop muna. Stop muna.